Oh my God, hala guys, hindi niyo nakita sa taas, tumama. Tumama, guys. Okay. Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay may ginawa na naman ulit po tayo ngayon sa papel. So ayan po, so ito guys, so tignan mo guys, so grabe. Ito guys ay darts. Ayan po kasi yung sa dati kong video yung ano, yung darts kong ano, na yung tinama ko lang siya sa salamin. So ayan po. So yung ano lang, yung pandikit lang niya, yung dumidikit lang siya, yung red niya dito. So ngayon ay ito na guys, so grabe oh, tignan mo tong karayom na to guys, oh. Karayom, grabe oh, tulis. Oy, no sakit. Grabe talaga. So ngayon po guys ay tetestingin natin to. Pero isa lang yung nagawa ko, ito lang. So ayan po ito guys, oh. So tara, let's do this na. Ayan. 1, 2, 3. Oh! Tumama. Tumama guys, oh. Okay, isa pa. Isa pa. Okay, isa pa. Malayo ako guys. Oh! Tumama, oh. Tumama. Okay, isa pa, isa pa. Isa pa guys. Oh! Uy, no? Galing, galing guys, grabe. Kahit nakakatulis to, tumutusok pa rin, ah. Okay, isa pa. Isa pa guys. Isang tama. Oh, grabe. Oh my God guys, ayan oh. Tumama. Okay, isa pa. Kailangan tumama dun. Oh my God. Galing. Okay, isa pa. Last firearm na lang guys. Last one na lang. Last one. Last one, okay. Oh!
Hello guys, tumama. Ang galing. Ang galing nun ah. Pero guys, delikado pa rin. Delikado. Kasi ang nakakatulis eh. Grabe. Karayom. So ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. Grabe talaga itong darts na to guys, oh. Darts. Pati yung isa ko naman dun nung paper helicopter. Pati yung paputok na papel. Ayan po guys, ang date na rin po ngayon, it's August 3 na. It's Saturday. So, ayan po, walang pasok kasi dumating dito si Banban. Nagpaputok kami, tas nagpalipad kami ng helicopter. Bye!